Ang Kampanero. Pinakahuling balita at pananaw sa Pilipinas. Maligayang pagdating sa Ang Kampanero, kung saan dinadala namin sa inyo ang mga pinakahuling balita at mga pananaw tungkol sa Pilipinas. Ngayon, tatalakayin natin ang mga mahahalagang kaganapan mula sa ugnayang internasyonal hanggang sa mga isyung lokal. Manatili sa amin habang tinatalakay ang mga nangungunang balita ngayon. Magsisimula tayo sa ugnayang internasyonal. Tiwala ang Pilipinas na magpapatuloy ang suporta ng militar mula sa Estados Unidos, lalo na't tumitindi ang tensyon sa South China Sea. Tiniyak ni Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, na magiging prioridad ang mga military patrols sa rehiyon. Ipinahayag din ni Romualdez ang kanyang optimismo na ang presensya ng US military ay lalawak pa sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Ito ay kasunod ng lumalalang alalahanin tungkol sa lumalaking pagpapakita ng lakas ng China sa South China Sea. Ipinahayag din ni Romualdez na may mga hakbang na ginagawa upang maisaayos ang isang pagpupulong sa pagitan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at US President Joe Biden. Pinapakita ng partnership na ito ang lakas ng ugnayang US-Pilipinas at ang patuloy na pangako para sa katatagan ng rehiyon. Tungkol naman sa mga lokal na balita, nagsasagawa na ng investigasyon ang gobyerno ng Pilipinas hinggil sa mga donasyong kinasasangkutan ng apat na Chinese nationals na hinihinalang sangkot sa espionage. Ang mga donasyong ito, na nagmula sa mga organisasyong may kaugnayan sa Chinese Communist Party, ay nagbigay daan ng mga pagdududa, lalo na't ang mga ito ay ipinamahagi sa mga lokal na opisyal ng gobyerno, kabilang na ang isang alkalde at mga miyembro ng pulisya. Nais ng gobyerno ng Pilipinas na tiyakin na walang mga nakatagong layunin ang mga donasyong ito, partikular na tungkol sa pambansang seguridad. Binanggit ni Presidential Communications Undersecretary Claire Castro ang kahalagahan ng transparency at ng tamang pagsusuri sa mga layunin ng mga nasabing kontribusyon. Ang investigasyon ay nagdulot ng mga pangamba hinggil sa banyagang impluensya at ang posibleng epekto nito sa soberanya ng Pilipinas. Sa magaan na balita, naglunsad ang McDonald's Philippines ng isang bagong produkto, ang Cheese Dunk Burger, na mabilis na naging paksa ng usapan, ngunit hindi sa positibong paraan. Ang kakaibang burger na ito ay isang karaniwang cheeseburger na may kasamang makapal na keso para idip. Bagamat ang layunin nito ay magbigay ng isang masaya at bagong karanasan sa pagkain, nakatanggap ito ng labis na negatibong reaksyon mula sa mga customer. Marami ang nagpahayag ng hindi pagkagusto sa lasa at tekstura ng keso na inihalintulad pa ng iba sa tunaw na Crayola. Naging viral ang item sa social media, ngunit hindi ito sa paraang inaasahan ng McDonald's. Ang kontrobersyang ito ay nagpapakita kung paano ang mga makabagong pagkain ay maaaring magkamali ng mensahe.
Nagkaroon ng trahedya nang dalawang Russian tourists ang nasawi habang nagda-dive malapit sa Verde Island, timog ng Manila. Dahil sa malalakas na alon sa ilalim ng tubig, isa sa kanila ay nalunod, habang ang isa naman ay inaatake ng pating. Ang dalawang natirang diver ay nakabalik ng ligtas. Itong insidente ay nagbigay diin sa mga alalahanin hinggil sa kaligtasan sa mga sikat na diving spots sa Pilipinas, na kilala sa kanilang mayamang marine biodiversity. Kasalukuyang nagsasagawa ng imbestigasyon ang mga autoridad at tinitingnan ang posibilidad ng pagpapabuti sa mga safety measures upang maiwasan ang mga ganitong insidente sa hinaharap. Sa larangan ng politika, si Vice President Sara Duterte ay nahaharap ngayon sa mga impeachment complaints. Kabilang sa mga akusasyon ay ang mga alegasyon ng katiwalian, paglabag sa tiwala ng publiko at pagkakasangkot sa mga extrajudicial killings. Isa sa mga pinakamabigat na reklamo ay ang akusasyon na siya ay kasangkot sa isang planong pagpatay na kinasasangkutan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang First Lady, at iba pang mga pangunahing opisyal ng gobyerno. Ang isa pang reklamo ay tungkol sa maling paggamit ng mga pondo na itinalaga sa kanyang tanggapan at sa Department of Education. Sa ngayon, maraming House Representatives ang pumirma sa impeachment complaint at ang kaso ay ililipat na sa Senado para sa mga susunod na hakbang. Ang isyung ito ay nagdulot ng maraming katanungan hinggil sa hinaharap ng political career ni Vice President Duterte. Iyan ang mga nangungunang balita ngayong araw mula sa Pilipinas. Ang mga kwentong ito ay nagbibigay sa atin ng pagtingin sa mga komplikadong isyu sa politika, lipunan at internasyonal na relasyon na humuhubog sa ating bansa. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na update at tulad ng palagi, manatiling may alam kasama ang AngKampanero. Maraming salamat sa panunood at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share para sa higit pang balita at pananaw. Hanggang sa muli, ito ang AngKampanero, ang inyong tinig ng katotohanan at kasaysayan.